Sa kauna-unahang pagkakataon, inamin ng Asia's multimedia star na si Alden Richards na inatake rin siya ng matinding depresyon. Yan ang naging rebelasyon ng Kapuso Matinee Idol sa naganap na presscon ng pelikula nila ni megastar Sharon Cuneta na Family of Two, Mother and Son Story, noong Linggo, December 3. Ayon kay Alden, naranasan din niya ang mapunta sa madilim na bahagi ng kanyang buhay, kung saan inatake siya ng matinding depresyon at kalungkutan. Feeling daw niya that time ay wala na siyang silbi at hindi na siya kailangan ng entertainment industry na naging tahanan na niya sa loob ng 13 taon. Paliwanag ni Alden, parang naabutan lang ako ng maraming problema during that time. Kasi nagpatong-patong na siya from family, to business, to career, more on personal, pero hindi ko na po siya i-share kasi naayos na naman na siya, pahayag ng Kapuso star. Bakit ba niya nasabi na parang wala na siyang silbi? Kasi ganun naman minsan, kapag depressed tayo, minsan we end up na parang self-pity, na napupunta tayo sa ganung part ng buhay natin. And for the first time after a decade po sa buhay ko, sa mundo ng showbiz, nakaramdam po ako ng ganon. Parang I am feeling worthless, na parang hindi na ako kailangan sa industry, na itong mga taong nakatrabaho ko, nakakasama ko, including GMA, they helped me realize na mali ang iniisip mo. Ang sarap lang sa feeling na may mga tao talaga na darating sa buhay mo na talagang makakatulong para makarecover ka sa mga pinagdaraanan mo. But good thing naman po, I was able to get over that, and hindi po ako napunta doon sa, hindi ako nagbisyo o nagdroga, what's over, buti na lang po, sabi ni Alden. Paano siya nakaget over sa dark moments ng buhay niya? With work po talaga, and yun nga po, ginagawa ko yung 5 Breakups and a Romance, tapos sabay itong A Family of Two, overlapping sila. So, parang ito yung naging therapy ko. Talagang sobrang nakatulong yung mga projects na ito, at yung mga kasama ko rito, tugon ni Alden. Sa dami ng trabaho mo, bakit naisip mo pa na wala kang silbi? Kasi dumating rin po ako sa point na wala akong trabaho for 3 months, pero baka feeling ko lang yun kasi during that time siguro I was just ungrateful. Pero buti na lang talaga na ibangon ko pa rin yung sarili ko after that kasi sometimes, every one of us we go through something dark in our lives pero at the end of the day tayo lang ang tutulong sa mga sarili natin, aniya pa.
Samantala, super proud sina Alden at Sharon sa kanilang MMFF 2023 entry na Family of Two dahil naniniwala sila na napakaganda ng pagkakagawa ng kanilang pelikula mula sa direksyon ni Nuel Naval at sa panulat ni Mel Del Rosario, handog ng Cineko Productions. Ito yung panahon, especially Pasko, at ang Pasko ay para sa pamilya, especially pagdating sa mga Pilipino, hindi lang Pilipino maging ibang tao sa mundo, sabi ni Alden. This film is so light and feel good, heartfelt, aniya pa. Sabi naman ni Sharon, hindi siya nagdalawang isip na tanggapin ang nasabing proyekto lalo na nang malamang si Alden ang gaganap na anak niya sa movie. Walang kaduda-duda, nung sinabing Alden Richards yung kasama ko, right away, kahit walang pang script, ay, Alden Richards, go go go, sabi ni Sharon. I miss doing this type of movie na parang ito yung isa sa pinaka-wholesome at funny at heartwarming na movies na nagawa ko na hindi sobrang, o kailangan mabigat yung drama para mapaiyak yung audience, hindi siya ganon. Sabi pa ni Sharon, ang Family of Two ang ikalawang pelikula ni Alden ngayong taon. Ang una ay ang certified blockbuster hit na Five Breakups and a Romance kasama si Julia Montes. Kumita ang pelikula ng mahigit 70 million pesos sa takilya. Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, paki-comment sa ibaba.